Yun mga kasyokoy, siya na ito yung pangalawang dive natin. At ito ang unang nagpakita, dalagang bukid. Mailap pa, nakatalikod. Yun, sa pool. Ayos, nakuha natin. Maganda kagad ang unang pana natin. Magandang klaseng isda. At ito pa, oops. Wala. Dito, oops. Uy, kala ako banagan. Umang pala, dalawa. Kala ko banagan, may sungot na. Umang pala. Mag-asawa yata itong umang. Ang sabi, masarap daw itong kainin, parang lobster. Ayan, umalis yung isa. Ayan na, paalis na yung isa mga kasyokoy. Awan ko kung anong tawag dito sa inyo. Dito sa amin, umang. Umang dagat. Naroon na, paalis na yung isa. Magkahiwalay na yung dalawa. At ito, talagbago. Lagataka. Sana magitik natin. Yun, sa pool, gitik. Ayun at nasintro. Kung ganyan sana hindi nakakapalag, mas maganda. At hanap tayo ng panibagong papanain. Oops, naroon, sa parteng taas. Dalagang bukid. Lagatak ka, uy, sumuot pa. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Ayos, kwartang linaw na ito. Sana madalagang bukid pa dyan sa may parteng unahan para magarganda. At ito pa, dalagang bukid uli. Halos magkalapit lang. Puro alanganin, nakatalikod. Bahala na. Yun, sa pool. Medyo napataas yung tama. Buti at hindi napunit yung katawan. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Sana may kupapat banagan. Ito, talagbago, nakasuot yung ulo. Yun, sa pool. Medyo napataas din uli yung tama. Mga alanganin yung patama ko. Ito, dalagang bukid. Lagata ka. Ayun, sa pool. Halos parehas yung tama sa parteng likod. At hanap ulit tayo ng bagong papanain. Ang ganda ng bato. Pamutasan. Yun, ayos. Balatan. Kwartang linaw na ito. Medyo malaki na.
Babayaran na ito ng mga one hundred. Ayan. Pwede na yan. Kukunin ko yan. Sana makabalatan tayo dyan sa parting unahan pa. Oops! Ito! Uy, kawali! Mayroon pang isda sa may ilalim. Ayan mga kasyokoy, may isda na. May kawali na may isda na. Ay, mukhang butas na ang klase. Ayan mga kasyokoy, ang kulay puti niya sa may tabi, butas. Alanganin kunin ito. Pero kukunin ko yan. Ibibinta ko yan. Magiging pira pa ito. Ayan, nahulog yata ito sa mga maglalaot din. Kawali. Sana makaano tayo ng kaldero pa dyan. Baka kung may kaldero pa. Ayos pa sana, kaya lang may damage na yung tarabi. Hanap ulit tayo mga kasyokoy. Baka kung may kaldero pa. Ops, dandaan lang. Yun, talagbago. Lagata ka. Yun, sapul, gitik. Ayos, nasintro. Sana may kaldero pa dyan sa parting unahan. At ito pa, talagbago uli. Halos magkatabi lang. Yun, sapul. Nagitik din. Ang ganda ng tama, parehas. Parehas nagitik. Malalapad na ang talagbago dito sa Bahura. Mga katamtaman ng sizing. At ito pa. Yun. Halos sunod-sunod na ang talagbago. Sumampa na ang talagbago dito sa Bahura. Ayun, sapul. Walang kasama. Ayun, may napapansin pa ako. Sa may parting itaas. Nakasuot yung ulo. Lagata ka yun. Ayos. Dala ka dyan palabas, may sima ang pana ko. Ayan, at nakuha natin yung dalawa. Sa hindi po nakakilala ng isda rito, ingat po kayo dito at masakit po ito makatinik. Hanggang kilikili, ang sakit. At ito pa, oops! Talagbago na naman. Talagang matalagbago dito sa Bahura.
Mukhang dalawa. Ayun, sa pool. Dalawa nga. Ayos, nadouble ko yung dalawa. Ayun, nagitik parehas. Ang ganda ng tama. Ay, kala ko nagitik. Yung isa lang pala. At may napapansin ako ditong talagbago sa may corals. Ayun, lumabas. Uy, dalawa. Ayun, sa pool. Nagitik. Mayroon pang isa. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Ayos, puro talagbago ang isda dito sa Bahura. At hanap ulit tayo. Yun! Ayos! Kupa pa. Malaki na. Ayos na ang sizing nito. Matatlong guhit na ito. Matatlong gramo. Yun, mabait. Ayos, kwartang linaw na ito. Thank you, Lord. Sana may kupa pa pa dyan sa parting unahan. At dadandahanin ko lang. Oops, narito. Dalagang bukid. Yun, sa pool. Pag mabilis kaya ang langoy, di mo mapansin yung mga nakasuot sa butas. Dapat dahan-dahan lang ang langoy. At yung iba nakatago. At ito pa, dalagang bukid uli. Maganda ang pwesto. Ayun, sa pool, gitik. Ayan, at nagitik. Kung ganyan sana, hindi nakakagalaw. At hanap uli. Oops, dalagang bukid uli. Dagdag kita pa ito. Sunod-sunod na rin ang dalagang bukid. Yun, sa pool, gitik. Ayun at nagitik. Ang kagandahan at magandang klase ang isda ang napapana ko. Kaya bawi na tayo sa puhunan, ay paparte na tayo nito. Ito, surahan. Tapasan ito kung tawagin. Surahan din. Siyete surahan na mura. Yun, sa pool. sixty ang kilo nito. Tapasan na ito. Ayos. Malampas isang kilo na ito. Pwede na yan. Dagdag din siya pa yan. Kahit anong isda, magpakita na. At ito, dalagang bukid. Mas maganda kung magandang klase. Mahal. Yun, sa pool.
Walang labas ang ano, balatan. O wala nang lalabas. Pero may panahon niya na nalabas ang balatan. Yon mga kasyokoy. Sila ito yung pangalawang baltaw natin. Pangalawang dive. Ayos, kwartang linaw na ito. Nakadagdag pa man yung kasama ko ng balatan. Tapos yung isa kong kasama, marami isda rin. Kwartang linaw na ito. At nakadagdag pa tayo. Sirbol lang pambigas natin ito. May pangulam na, may pambigas pa. At mayroon pang baon pa ang mga estudyante sa school. Ayan. Balatan, may pusit.
Mauwi na rin kami.
At yun mga kasyokoy. Uuwi na tayo. Ayos na ito. Good morning, good morning mga kasyokoy. Sina ito yung huli natin kagabi. Yung dalawang dive. Ayos, kwartang linaw na ito. Tingnan naman natin kung magkano man ang binta natin sa dalawang dive. Ayan, pili na yan. Wala na dyan yung pangulam, tinanggal na. Puro pambinta na yan. Sana magandang binta natin sa isda. At yung balatan, wala pa, dineliver pa. Titingnan natin yan kung magkano ang binta natin lahat-lahat sa dalawang dive.
Sige na. Ah, sige.
Ayan, pinipili na yung mga
Okay na.
surahan or tapasan.
Sige na. Halo. Ito nung pa.
Mura lang isda dito sa amin. one thirty or one twenty ang halo. Awan ko dyan sa inyo kung magkano. Dito sa amin, napakamura. Lalo na pag panahon ng kalmada. Mura ang isda.
Yon mga kasyokoy.
twenty-nine.
Siyete yung binta natin sa dalawang dive. Ayan o. Nag five thousand eight hundred twenty-one ang gastos sa eight hundred twenty-five. Natira ng four thousand nine hundred ninety-six. Ayan ang partida bawat isa. Tatlong nine. <laughs>
one hundred ninety-nine.
Ayos, mga kapambigas na.